May tikling. Yun, tikling. Inakay, oh. <laughs> May tikling ho eh. Yan, oh. May inahin. May inahin. Ayun po, update po sa ating palayan ho. Ngayon po ay tayo nagpapa-apply ng pamatay damo. Oh, ganito po ang mangyayari pagka na-sprayan, oh. Ito na ho yung mga nauna ay, oh. Yan ay talaga pong lugmok. Para po makameno sa ano, sa gamas. Yung kayang patayin, papatayin na po. Yan. Tayo po yung diretso dun sa labak. Makatingin po pati doon ng kabuti. Yun o, tikling. Gawa po ng pag tayo hindi nagpa-apply ay malaki na ang pamatay damo. Malaki po ang magiging labor uli natin. Oh. Pare po ang ating in-apply. Oh. Frontier. Ubos na. Nandun po si Chong. Ayun po, tayo po ay pasalamat uli at gawa ng pag tayo nakakasimot ng pang-upa po ba'y nagsasama tayo ng tao. Uho. Ayun, may panggastos pa po tayo para sa ano. Tapos ako po naman nakakapokus dun sa ibang gawa pa natin. Ya, ito na po yung labak. Ngayon pala po uli mapapa-update po sa inyo. Oh. Mula nung tumanim.
Ano, Chong? Ubos na po yung lason. Wala na. Gaano pa karami ang kailangan? Ha? Limang timpla pa. Abay, may maliit kaya noon. Warki 1,400 ang isang malaki ay. Ay, kukuha na ako ngayon. O kahit bukas ang umaga. Ay, halat na makapahinga. Ay, siya nga, masasay. Pagkaganda po na yung ordinary, ano? Ah, pero pag yan lang ay lumugmok lang ang ano niyan ay. Lumugmok lang ang damo. Ay, anong gara na? Ano ho? Tingin, nakapanangin ka na ba ng kabuti?
Ay, ako. Hindi ako nakakuna ng kabuti.
Ah, hindi po ba? Ako diretso tingin ha. May gimaul. Ay, meron nga chong oh. Ay, gusto mo, iyon na. Ayaw daw naman ito. Yan. Kuluntoy na rin. Laki oh. Sayang oh. Klase umay na rin ang mga buti ay oh. Ari pa hindi na pwede oh. Sayang, ang daming ano eh. Yan na. Yan, ang daming ano po, ng, ibig sabihin eh. Yung bantay sabik, tapos makikita natin ang sayang, ay talaga po ako nanghihinayang din. Oh. Dalawa. Isa pa pala ang kailangan po.
Ito nakakalimang timpla ito eh.
O, bibili ako isang maliit.
Itong maliit, may kalahati naman yun.
Oh. Malaki ba ang tubig? Bulasan ko pa doon, ano? Yun na dating. Daming anak dalag, oh. Siguro ari maisda. Yan ang dami ng anak ng dalag, oh. Yan na po yung ating palay sa labak. Napuli na. Yung parang na, ano na po ba? Na nanunumbalik na yung ganda.
Parang may tikling dun eh. Sumuksok. May tikling. Yun, tikling. Inakay, oh. <laughs> May tikling ho eh. Yun, oh. May inahin. May inahin. Tikling po, oh. Tanaw ko nga po, sabi ko, umalo sa damuhan. Kumuber. Yung inahin yun, no. Yun, nandun na po, pinakawala na natin. Lalaki pa yun.
Yan pong mga tikling na iyan, oh. Kumbaga palatandaan na isa sa sign na, anong tawag baga doon, yung ang paligid natin ay maganda pa ba? Oh, yung maganda at gawa ng sila namumuhay dito, may mga ibon, oh. Hindi po kumpara na parang yung lagas yaba ang lugar, oh. Dito nga po, kumbaga sa lugar natin, pinagpapasalamat po natin at napipreserve pa rin yung ganyan mga ibon, oh. Kumbaga, i-share ko lang po yan sa inyo at nakikita natin yan dito sa paligid lang natin na hindi lang natin napapansin po. Oh, yan, katulad doon ng mga uwak, oh. Yan, dyan lang nagsingit yung mga yan. Pagka lumago na po yung palayang iyan, dyan na po sila nagpaparami, yung mga tikling, oh. Maganda po, maganda ang pagkakaano. Tapos ay, yun nga, sa mga peste kumakain sila. Ganyan pa po kaano, kumbaga dito sa lugar po ba natin, may mga tikling, may mga uwak, oh. Yan naman po yung kumakain din ng peste. Minsan yung mga uod po, dinadali na yung mga yan. Yan, dyan lang po sila namumuhay dyan sa mga likod-likod ng mga sagingang iyan. Aho. Ah, uwak. Oh. Ara na po yung ating palay, oh. Ayos na rin ano po, oh. Atin pong papaigahan para ma-spray na bukas. Ayun po, ay paano po? Dito na rin po tayo tatapos sa episode ito. Ano po? Yan, salamat po sa inyong pagsama. Yan po ang ganap din sa ating palayan po. Oh. Tayo po nag-a-apply ng spray para siya ay makaano na po, kumbaga makatipid tayo sa palinis po. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.